Restaurant, gift shop. Okay, part one, I went this way. Part two, I went this way. So, part three today. Pero punta ako sa, uh, so why uh, sanga-sangang daan. Okay. Wait for it. Okay. Nasa gitna ako ngayon. Yung Orchid Garden sarado. Ayan, no. Pero sarado today. Sa part one, dito ako dumaan. Okay, since part three to, dito ako sa kabila. Yan, ganito dito sa hapon. Daming nag-exercise, nagpapalakad ng aso. Pwedeng pumasok sa loob eh. Kaso madilim na. Ano na eh, mahirap na. Naglalabasan na yung mga bayawak. Hmm. Yan. Yan, o, katulad yung kakalabas lang sa loob. Galing sa loob. Yan. Hmm. May daan. Okay. <clears throat> Uphill ng konti ito. Kaya madaming nag-exercise. Sa weekend marami. Huwebes pa lang ngayon eh. Weekend marami to. Part three, Botanic Gardens Walk. So, tignan nyo na lang sa end yung ano, part one at part two. Malaki to eh. May part four pa. So, yung extension na ginawa para lang makita. Uphill ng konti ito. Uphill.
Laki ng halaman. Oh, yan yung papasok. Ah, yes. Tagal na ako hindi nakadaan dito. Ang tawag dyan, rainforest. Boardwalk yan. See? Paikot-ikot. Dati may naliligaw dyan kasi walang boardwalk. Ngayon nilagyan na. Nag-dare siyang pumasok. Okay, dito tayo sa kabila. Diyan maiksi lang yan. Pasok ako. Ayun. Yan. <clears throat> Maayos na to. Dito, ano yan? Maraming ano yung mga nagwe-wedding photoshoot, marami dyan. Eh, isa sa mga kilalang lugar dito. Ganda na ito. Simpleng simple. Okay. So, doon ako galing. Where should we go? Hmm. Bidaanan ko to. Kaso saan ang lusot na ito? Venture tayo. Oops, what is that? Sige, pasukin ko to. Tawag Ginger Garden. Oops. Ba. Okay. Sapato to. May nakaharang doon. Dito tayo. Oh, sumasalok ka. May sumasalok oh. Galing ng figures oh.
Okay. How, how, how. Okay, pasok lang. May bakuran. Pero ang ganda ng itsura ng bakuran. Okay. Where are we supposed? Oh, okay. Paikot to. Cactus area. Ginger, ginger. Okay. Rampa para sa mga naka-wheelchair. Tagal na ako hindi nakapunta dito. Hmm. Ganito na pala dito ah. Wow. What is Hoya House? What is that? Borneo. Hmm. Hmm. Okay, dito tayo. Bahala na. Si Batman. Saan to? Hmm. Ganda dito. Doon pa photo shoot ng group. Group shot. Oh, Sundial Garden. Okay. Ano naging sundial yan? Heritage Garden. Hmm. Oh. Okay. Okay, dito tayo. Part three, Botanic Gardens Walk. Tignan nyo na lang yung link sa pagkatapos. Part one, Part two. May Part four pa. Sa pangatlong araw. Hiwa-hiwalay na linggo na lakaran. <clears throat> Maganda dito eh. Uy, what's this? Gazebo. Dahil dyan. Hindi ko alam yan. Lakad lang. Okay. What? Garden of birds? What? Okay.
Okay. Yung kanina, dyan yung papunta yung ano, sa may gazebo, white gazebo. Gardens of Bird. Paano yung Gardens of Bird? Oh, may gallery doon. Okay. Photography exhibition. Okay. So, okay na. Ito. Hmm. Idaanan natin to. Lapit na. Aso. Wow, Confederation. Ah, okay, sarap mag... Ayan, uphill to, pababa. Sarap tumakbo-takbo dito. At magpaa na tumatakbo. Medyo basa lang yung damo. Umulan ng konti kanina eh. Ayan. Daming tao dito sa weekend, nagpipiknik. Naglalaro ng frisbee. Ayan. Binakura na pala to. O, tama nga naman. Ba, laking bakod to. What? Oo, para yung ugat, ano. Kaya pala, kaya pala malaking bakod para yung ugat makagapang ng maayos. Ayun, oh. Kung hindi niyo napapansin, nandiyan yung ugat. Okay. Continue. Ano ako nang galing? At baka umulan pa. Hmm. Ito nakabakod din. Okay. Yan. So yung part one at part three now, same way out. Hmm. Hmm. Naglalarong bata. Statue.
Okay. Doon, sa gazebo na yon, may vending machine. Ayun, oh. Oh, hindi ka na mauuhaw dito. Pwede na mga ano eh, A T M card. Yan. Okay. One last look. Okay. Going home. Lapit na. Uh, one hundred fifty meters, exit na. Okay. Hmm. Konti lang tao today. Thursday. Okay lang. Kaya nga weekday masarap mag-exercise, lalo na kung tumakbo. <clears throat> Kaya walang abala. Bawal nga pala mag-bike at mag-rollerblades dito eh. Lahat ng digulong hindi pwede. Siyempre, yung naka-wheelchair pwede. Pero yung, yan, yung katulad niya. Tropa-tropa. Hmm. Dati allowed. Ngayon hindi na. Kasi may isa, pasaway yung iba eh. Oops. Social. Nasa park nakatira. Laki ng lugar niya. Yan. Kaya nga maganda dito pag weekend. Madami nagpipiknik. Tumatambay. Imbis na nagmo-mall. At least fresh air.
Hmm. Yata ito eh. Open yata ito until twelve, ten o'clock. Ah, lagi lagi. Ah, mahabang lakaran yan ah. Yung direction nila, mga dalawang kilometro na lakaran para makalabas ka. Okay, daan nga ako dito sa isang exit. Dati dyan ako dumaan eh, palabas. Okay. Idaan ko dito. Oops. What are we doing here? Okay. Okay. Isa pang, ah, ito sa, isa sa mga main exit. Ayan. Okay. Yan. Oop. Ba, may food court na pala dun ah. Hanggang ngayon hindi pa ako nakakain dyan. Galing ah. Babain ko kaya. Okay, why not? Hmm. How do we go downstairs? Okay. Wheelchair. Smoke-free area. Wow. Parang may steam ito na. Yeah. Babain ko nga.
Okay. Wah, sa tinagal-tagal ko dito. Kasi ano ito eh, bukas sara to, bukas sara eh. Ayan na. Wah, aircon. So may fusion spoon. Nakikita niyo ba? Galing ah. Hmm. Nice. Okay, pawis ako eh. Nice, nice. Weekend marami yan. Ayun. Kanila pa rin. Galing. Nice, nice, nice. Okay. Okay. Exit na tayo. Oh, may isa pang gift shop. Tatlo gift shop dito. seven A M to nine thirty P M. Wow. Kumakain pa. Grabe. nine thirty. Okay. Doon, papunta ng mga toilet tsaka yung ano, nursery. Ibig sabihin yung mga pinapalaki yung bulaklak. Gift shop na naman. Garden shop. Wow. Kompleto na. Okay na. Para makita nyo lang yung gate. Okay. So part three, magtatapos na. Ito ang entrance exit. Yan. Visitor Tanglin Gate. Grab ka dyan. Singapore Botanic Gardens. Tanglin Gate. Nice. Ganda. Okay. At eto, isa sa mga popular na na gate sa Botanic Gardens na ito. Sa part one, dito ako nag-exit. So, dito na magtatapos ang part three. Yan.
M R T na to. Nakakabit sa kabila. So, sa may basement yan. Sa kabila. Yun. Hintay na lang. Tawid ako sa kabila para makauwi na. At bago umulan. Okay. That's it, box.
That's all, folks.